Naghahanap ka ba ng gusto mong paglibingan kapag ikaw ay pumanaw na? Dito ka na sa Himlayan de San Jose. Dito lang yan sa... Ito siya guys. Yan. Against the light. Pero yan. Himlayan de San Jose. Tawid tayo. Tawid tayo. Dito siya guys. For today's video. Tama ba? Basta pag kailangan nyo ng sementeryo, banda dito lang sa ano, Muzon. Meron dito, Sitio Partida, Barangay Muzon. Malawak siya guys. Bali ngayon nga guys, may kasalukuyan ngayon nililibing. Punta tayo doon. Ito siya guys, marami na nakakuha dito guys. Kuha na rin kayo. Ito sila guys, mga nakakuha to dito. Marami nang nakalibing dito guys, kaya pwede na rin kayo kumuha. Baka maubusan pa kayo. Hanapin nyo lang Samuel Balucan pag kukuha kayo.
Ay, good morning sir. Nagbablog lang.
Ah.
Kasama ko ni Ma'am Pat dyan sa ano. Tawa ko ni Ma'am. Nag-video lang para ano.
Wala siya si Ma'am Net nandyan.
Ah. Bali yan guys, marami na nakalibing. Pagka ano, mapupuno na to guys. Bali yun lang muna. Bye. Guys, kasalukuyan tayo naka-duty ngayon. Tayo ang tao ngayon dito. Ito nga pala guys. May motor sa likod ko guys. Ano ba itong motor na to? N MAX to guys. N MAX. Yan nga guys. Nandito pa rin tayo ngayon sa Himlayan. Subscribe na kayo. Subscribe guys. Yan. Ayun na nga guys. Mm. Yun na nga, pag kailangan nyo ng sementeryo, kahit hindi nyo pa kailangan ngayon, malay nyo susunod, meron kayong kamag-anak na kailangan na ilibing, or hindi naman natin inaasahan yun, pero natural, dumarating yun sa buhay natin. Ngayon lang, pag kailangan nyo guys, mayroon kayong mahuhugot kasi may nakuha na kayo, gano'n. Ngayon lang talaga. Kailangan lang talaga na lagi tayong handa. Hanapin nyo lang Samuel Balucan pag kukuha kayo. Nandito ako ngayon. Oh. Ay, mga naglibing pa yan. Galing pa yan sa ano, kakalibing. Galing sila naglibing. Mm.